Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kung mapapansin niyo, nandito kami ngayon sa may mga dagat, may may bato. Tapos may kasama din ako.
Bagong recruit.
Mga bagong recruit sa vlog.
Bagong recruit.
<laughs> Nag may ginagawa kasi kami dito sa bayan. Dito sa bayan to ngayon ng El Nido. So may ginagawa kami dito, nag-interview kami. So ang gagawin namin ngayon, maglakla, maglalakad kami simula dito sa dulo ng ng Aplaya hanggang doon sa ta, sa Kalan. Papakita ko. Ayun siya guys, yan yung lalakaran namin hanggang doon sa mag-ikot, magliko pa kami doon kasi may magka-interview kami, nagagawa kasi kami ng news. So pero hindi namin ipapakita yung mga interview namin kasi medyo confidential na. So yun, papakita lang namin yung mga ano namin, yung mga yung basta ayun, tignan nyo na lang. Ano yan? <laughs> Sige.
Walking along the beach. Walking along the beach.
Sige.
Doon kami, sabi mo,
Galing kami dito, dito galing kami dito banda sa may anong tawag dyan?
ah, uh, ano ba to? Pier.
Galing kami kanina doon sa may pier.
Sa pier area.
Tapos lalakarin namin siya papunta doon, yung pinakita ko kanina.
Hindi kung gaano, parang kasi
Yan, parang ganyan kasi yung style ng daan. Pag magmumula ka doon sa pier, tapos pag nilakad mo siya hanggang doon, iikot ka pa. Sige tara, bahala na kayo mag-judge. <laughs> Hmm. I-bali papalit-palit na lang namin yung camera kasi isa lang yung camera namin dala.
establishment, establishment.
Ikat na eh, natin.
No, sabihin natin, may sabihin natin. Yung pagkain mo, sabi mo, yung kayak na to guys,
So yan guys, meron ditong kayak madadaanan namin. Yung pwede, pag nagrenta kayo dito ng kayak, medyo magkano bang ano?
five hundred. Well, ano yun, isang araw na yun.
five hundred. Isang araw siya five hundred na. So pwede kayong pumunta doon. May hibas kasi ngayon yung tubig, so pag tayo mas maganda mag-kayak, mas maganda doon mag ano, magpunta doon sa may bato. May mga beach doon na kakaiba. Tapos doon pwedeng kayakin lang siya, hindi ka na mahirapan. Tapos ma-enjoy mo, ma-enjoy mo pa yung ano, yung daanan. <laughs> Yung daanan.
Oo, yun lalo, lalo na yung mga corals, mga ganyan, kasi mal malinaw yung tubig.
Oo, hmm. Oh, malinaw yung tubig doon, madabag nandun ka naman na. Kaya sobrang ideal pag nag mag-aano ka, magkakaya ka doon.
Magkakaya ka.
Yun, yan. So dito nung wala pang COVID, maraming ano dito, maraming turista. Sobrang nakakamiss yung mga turista dito, marami nakatumbok yan dito. Nag-tour sila ganoon.
Nag-sunbathing.
Oh, hmm, sobrang ano, Napaka ano ng ano ngayon ng alis ng paligid.
Nakita yung mga
Makikita natin ngayon mga bata, ayan oh. Mga aso na lang, yun na lang. Ang linis ng El Nido ngayon, oh, parang sinaon, bumalik sa nung nineteen ninety ano.
nineties, mga nineties.
Mga nineties pa, bumalik nung nineties, di ba? So tara, tuloy lang ang lakad. Di pa natin naabot yung mission. <laughs> So yan guys, nakaharap na naman yung camera. Harap likod, harap likod lang. Hmm. Medyo pogi din pala ako pag ano.
Dito, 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 dito.
So ito, may nadaanan kami dito, may nakalagay na swimming is not allowed in this area.
Dati na yan kasi yan. Halos lahat ng ito, halos lahat ng dagat na yan, pinagbawalan po yan na maligo dyan.
Hmm. Hmm. Bakit? Anong dahilan?
Kasi nga, naglagay sila ng chemical para mali maging malinis yung tubig.
Hmm, yun pala ang dahilan.
Oo. Pero ngayon pwede na. Kaya nakikita natin na marami na nili, marami na naliligo ng mga bata.
Ah, ngayon pwede na. Kaya marami naliligo yung mga bata. Hmm. Dati nung marami pa ditong foreigner, sobra. Dami naliligo yung mga nakakamiss dito, mga nagpagkatambayan dyan mga.
Mm-hmm.
<laughs> Tapos dati pag maglalakad ka dito, may mga masusulubong ka mga foreigner, mga ano, iba't ibang klase ng beauty.
<laughs> Mm-hmm.
Hmm. Iba't ibang beauty ang masasalubong dito.
May Israel, Mister Lights, Americans.
Hmm. Hmm. May sunog, may sobrang sunog, mayroong ano, <laughs> magkulang sa pagkaluto, o di ba?
<laughs> Oo.
Grabe. So yan guys, nandito na kami sa may ano banda, El Nido Beach Hotel.
Yung the beach guys.
Medyo malayo na nang narating namin doon. Kanina nandun kami sa dulo. Doon kami sa dulo kanina. So ngayon, maabot na natin yung pinakadulo-dulo niyan. May paliko pa yan doon bago malayo pa.
Mm-hmm. Marami pa tayong mga discovery guys. Marami tayo.
Sana all guy.
Mm, lambat na yun. Naglambat.
<laughs> Lusot ang tubig ah. Ha? Lusot ang tubig. Guys, halika, halika. So ito guys, dito na po kami sa ano, yung nakikita natin kanina doon sa may dulo, ito. Yan, ito, ito na po yun, yan, yung paliko na.
Oh, di ba?
Ang ganda mo muna dito.
Mas gwapo pa rin ako.
Dito, hindi mo na vlog.
Saan?
Dito.
Saan? Sa
Hindi nga nila ba, pinalbasan yung mga ano. Yung mga Hindi.
So ito guys, ibas ngayon yung dagat kaya nakapagbaba kami dito. Lakad-lakad kami. So maganda magmuha dito ng mga ano, mga shells.
Yes.
Uy, pasok na yung sapatos ko dito.
Dilo.
Marami nangunguha dito ng mga shells, pangulam nila. Mga banisol, ganun. Banisol.
Saan po tayo?
Mga pasyak, mga yan. Lato. Bulato. <laughs>
Hanap tayo, hanap.
So ayan, susubukan niya daw humanap ng ano, ng shells. Papakita niya sa inyo kung paano maghanap ng shells. <laughs> Parang di nila alam ah. <laughs> Siyempre kasi mga kababayan, meron po kasing may mga viewers kasi tayo sa ibang bansa, may mga viewers tayo na hindi nila alam yung mga ganitong bagay pagdating sa probinsya, ganun. May mga gawa kasi doon sa eh, karamihan doon sa Manila, ganun, sa mga lungsod. Mga ganitong gawain sa probinsya hindi nila alam. Ta, nakahanap ka na? Patingin daw. Maabot man ito ng tubig yung sapatos ko dyan. Hmm. Tingin.
Ito, yung guhit na to din. Ito, yung guhit po na to. Nakikita niyo ba yung guhit na yan? Nakikita, nakikita ba yan?
Hmm, kita.
Ayan yung guhit na yan.
Ayan. Dito sa pinakadulo niyan, may shell yan to.
Sige nga, tingnan mo nga.
Ito. Ah.
Oh, di ba? Tama. <laughs> Ito, ito pa guys, oh, ito pa, may shells dito. Oh. Hmm.
Mga umang.
Panghalo sa ginataan. <laughs> So yan guys, kung makikita ninyo, kung mapapansin ninyo, meron nangunguha ng shells. Hmm, maganda kasi manguha dito ng shells kapag hibas. Pangunahing pangulam. <laughs> Kami doon sa pinanggalingan namin kasi tinamad na kami maglakad papunta doon sa pinakadulo. So kung di pa kayo nakakapag-subscribe at bago pa lang kayo sa akin channel, mag-subscribe na kayo upang maging updated kayo. O ipindutin niyo ang notification bell <laughs> upang maging updated kayo sa mga videos na aking ina-upload.